Sa isang maliit na nayon sa Europe, ang mga tao ay nabubuhay sa patuloy na takot sa isang nakakatakot na dragon. Ang hayop ay kilala sa kanyang kalupitan sa mga tao. Upang patahimikin ang dragon na ito, isinasakripisyo ng mga taga-nayon ang kanilang mga dalaga sa isang ritual. Sa bawat pagkakataon, pipili ang dragon ng isang dalaga at dinukot siya. Ang ritual na ito ay nagpatuloy sa loob ng maraming taon hanggang ang isang matapang na kabalyero ay naglakbay sa isla ng dragon upang iligtas ang kanyang minamahal. Ngunit kapag nalaman niyang patay na siya, nakipag-away siya sa dragon at natalo niya ito. Sa huli, pinalaya ng kabalyero ang kanyang mga tao mula sa takot at natawag na mamamatay tao ng dragon. Ngayon, ang kinatatakutang ritual ay ginawang seremonya ng kasal. Nag-fast forward ang eksena sa pagkalipas ng maraming taon nang ang batang prinsesa na si Miroslava, Mira sa madaling salita, ay ikakasal sa apo ng mamamatay tao ng dragon, si Igor. Sa tingin ng kanyang ama at kapatid na babae, siya ay hindi pa gulang dahil gusto pa rin niya ang mga fairy tale at paglalaro ng mga laruan. Gayunpaman, inihahanda nila siya para sa kasal bago lumabas ng palasyo. Si Mira ay inilagay sa isang boat deck na ipapadala sa tubig patungo sa kanyang magiging asawa. Habang hinihila ni Igor ang kanyang bangka patungo sa kanya, ang kanyang mga tao ay umaawit ng sinaunang ritual na awit bilang parangal sa kanyang lolo, ang Dragon Slayer. Biglang, isang malakas na bagyo ang inabot sa kanila at ang dragon, na inaakalang patay na, ay muling nagpakita na nakakatakot sa lahat. Kinuha nito si Mira mula sa seremonya at itinapon siya sa loob ng isang kuweba sa isang malayong isla. Maya-maya, nagkamalay siya at nahanap ang butas kung saan siya nahulog. Sinusubukan niyang umakyat, ngunit ginulat siya ng malalobo na nilalang, dahilan para matumba siyang muli. Bumaba ang nilalang at umuungol ng nakakatakot na nag-udyok kay Mira na arman ng bato ang sarili. Sa sandaling iyon, nakarinig siya ng boses ng lalaki na humihimok sa kanya na itapon ang bato at humiga. Lumapit sa kanya ang nilalang, ngunit umalis ito nang hindi siya sinasaktan. Kasunod nito, nagtanong si Mira tungkol sa pagkakakilanlan ng tao at humihiling na tulungan siya. Gayunpaman, sinabi ng tao sa kanya na hindi niya ito magagawa, na humantong kay Mira na ipalagay na siya ay bihag din. Pagkatapos ay nagpatuloy siya upang magtanong pa tungkol sa lugar at sa dragon, ngunit tumugon ang tao na hindi ligtas para sa sila na mag-usap at tumanggi siyang magpaliwanag ng anuman. Desperado para sa tulong, nauntog si Mira sa pader at humingi ng tulong, ngunit sa huli ay natitisod siya dahil sa kanyang mga pinsala. Nang makita ito, inalok siya ng lalaki ng isang paste na gawa sa dinikdik na dahon para sa kanyang mga sugat. Sa butas, tinitingnan ni Mira ang mukha ng lalaki na hindi mukhang bilanggo. Pagkatapos ay ipinakilala niya ang kanyang sarili, ngunit hindi maalala ng lalaki ang kanyang sariling pangalan dahil hindi niya ito kailangan. Nang maglaon, gumawa ng plano si Mira na patayin ang lobo at tumakas habang natutulog ang dragon.
Gayunpaman, sinasabi ng lalaki na hindi nila matatakasan ang dragon kahit gaano pa nila subukan. Pagkatapos ay tinawag siya ni Mira na isang duwag at nagsara ng butas sa galit. Determinado na makalabas, ginupit niya ang kanyang nakatirintas na buhok at nagsimulang gumawa ng pansamantalang lubid. Sa panahon ito, sinubukan ng lalaki na kausapin siya, na sinasabing hindi siya duwag, ito ay lamang na ang dragon ay walang kapantay. Humingi pa siya ng paumanhin sa kanya, na nag-udyok sa kanya na alisin ang bato sa butas. Pagkatapos nito, iginawad niya ang pangalang Arman sa kanya, na sa tingin niya ay kakaiba at misteryoso tulad niya. Pagkatapos ay inilahad niya ang kanyang kamay para makipagkamay, ngunit sa sandaling magdikit sila sa isa't isa, hinila siya ng dragon palayo. Binalaan siya ni Arman tungkol sa dragon at hiniling sa kanya na manatiling nakatago. Maya-maya, lumitaw ang dragon sa itaas ni Mira na nakakatakot sa buhay niya. Pagkaalis nito, sinubukan ni Mira na tawagan si Arman, ngunit walang tugon. Pabayaan, sinubukan niyang gamitin ang kanyang buhok bilang isang lubid sa pag-akyat, ngunit napatunayang walang saysay ang kanyang mga pagsisikap. Dahil sa pagkabigo, kumuha siya ng malaking bato at nagsimulang humampas sa dingding. Nakapagtataka, ang pader ay gumuho, nagpapakita ng isang butas na sapat na malaki para madaanan niya. Kasunod nito, lumabas siya at tumungo sa labasan. Habang naglalakad siya sa pathway, nagsimulang habulin siya ng dragon. Sa isang estado ng gulat, tumakbo siya palayo at pumasok sa isa pang butas. Bumuga ng apoy ang dragon sa butas, ngunit nakalusot siya sa loob. Pagkatapos ay naabot niya ang isang gilid na mas mataas mula sa antas ng lupa. Bago pa siya makasulong, nagpakita si Arman at sinubukan siyang pigilan. Sa kanyang pagkamangha, sinusunod ng lobo ang kanyang mga utos, at sa wakas ay natanto niya na siya, sa katunayan, ang dragon. Sinubukan ni Arman na pakalmahin siya, nangako na ipapaliwanag ang lahat, ngunit si Mira ay lumakad ng paatras at nahulog. Habang bumubulusok siya sa hangin, sinalo siya ni Arman. Ang kanyang katawan ay kumikinang na pula at siya ay naging dragon ilang segundo bago sila bumagsak sa lupa. Iniligtas niya ang buhay nito, ngunit tumama siya sa lupa at nasugatan sa proseso. Di nagtagal, bumalik ang dragon sa anyo ni Arman. Sa pag-aakalang banta ito, pinag-iisipan ni Mira na durugin siya ng bato. Gayunpaman, hindi niya mapagsasama-sama ang sarili para gawin ito. Masama ang pakiramdam niya sa kalagayan ni Arman, kaya siya na lang ang nagsimulang tulungan siya. Hinila niya siya sa isang bakanteng espasyo at kalaunan ay bumagsak sa tabi niya. Pagkalipas ng ilang sandali, bumulong ang natutulog na si Arman na ang mapanganib na apoy ng dragon sa loob niya ay nagdudulot ng matinding banta sa lahat at kailangang alisin. Sa sandaling iyon, ang kanyang katawan ay naglalabas ng pulang kinang at humihina sa bingit na mag-transform sa isang dragon, ngunit siya ay muling bumagsak.
Pagkatapos nito, bumaba si Mira sa baybayin at sumigaw para sa tulong, ngunit walang sumasagot sa kanyang tawag. Di nagtagal, nakita niya ang isang lumang bangka na naanod sa pampang, na panandaliang nagpapataas ng kanyang pag-asa na makatakas. Gayunpaman, tinatalikuran niya ang ideya kapag may bagyong tumama sa dagat. Bilang resulta, tumakbo siya pabalik sa Arman at gumamit ng sirang palo ng barko para gumawa ng improvised shelter. Kapag tapos na, muli niyang narinig si Arman na nagbubulong-bulungan. Nang makitang nasugatan siya, nilagyan niya ng leaf paste ang sugat nito at binalutan ito ng kanyang manggas. Habang hinahawakan niya ito, nagsimulang umilaw ang katawan nito, ngunit pinapakalma niya ito sa pamamagitan ng pagkanta ng oyay na nakakagulat na gumagana. Maya-maya, nakatulog din si Mira sa tabi niya. Kinaumagahan, nagising siya na nakabalot ang sarili sa isang kumot at isang piraso ng prutas na iniwan ni Arman. Pagkatapos nitong kainin, bumaba siya sa baybayin kung saan nakita niya itong nanghuhuli ng isda. Nagtatanong siya kung bakit hindi na lang siya iuwi kung wala itong balak na patayin siya. Bilang tugon, ipinaliwanag ni Arman na hindi ito kasing simple ng tila. Pagkatapos ay ibinahagi niya ang kanyang kwento sa buhay, ikinwento kung paanong hindi niya ginustong maging dragon tulad ng kanyang ama. Ngunit nang makitang pinatay ang kanyang ama, napuno siya ng galit na ginawa siyang dragon. Sa kabila ng trahedya na ito, nangako siyang mamuhay bilang isang tao. Para dito, ibinukod niya ang kanyang sarili sa isla upang maiwasan ang kanyang sarili na pumatay ng mga tao. Kapag naramdaman niya ang hindi makontrol na paglipat sa anyo ng dragon, pupunta siya sa isang makitid na kuweba kung saan hindi makatakas ang dragon at mananatili doon hanggang sa bumalik sa anyo ng tao. Iginiit ni Arman na maayos ang lahat hanggang sa marinig niya ang ritual na kanta sa kasal ni Mira. Ayon sa kanya, nagigising ang dragon sa loob niya sa tuwing hinahawakan niya ito, na siyang dahilan kung bakit hindi niya ito maihatid sa bahay. Higit pa rito, sinabi niya na ang isla ay kinukulam, kaya tanging ang mga taong mahal ng isang tao sa isla ang makakahanap ng daan patungo dito. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, natitisod at nahulog si Arman, ngunit binalaan niya siya na huwag siyang tulungan sa takot na baka magising ang dragon. Tiniyak sa kanya ni Mira na hindi pa ito lumalabas at ipinapahiwatig na lumalakas ang kanyang pagkatao. Nangako siyang tuturuan siya kung paano mamuhay bilang tao habang hinihintay niya ang pagdating ni Igor. Sa susunod na eksena, nagpasya si Mira na gawing mas parang tao ang lungga ni Arman. Nagtutulungan sila sa paggamit ng mga nawasak na bagay at mga bagay na nahugasan upang palamutihan ang espasyo. Lumipas ang mga araw at nagsimulang maging masaya ang dalawa. Sa kalaunan, nagtagumpay sila na gawing magandang kanlungan ang dating walang laman din. Habang nananatili doon, niregalo ni Mira kay Arman ang isang flute na tumutugtog ng lullaby tune. Bilang kapalit, sinurpresa niya ito ng ilang mga paputok, kaya natulala ang dalaga.
Isang gabi, nagising si Mira sa hindi pangkaraniwang tunog at nagsimulang hanapin si Arman. Hindi nagtagal, narating niya ang dragon at matapang na iniabot ang kanyang kamay para hawakan ito. Gayunpaman, kapag nakipag-ugnayan, ang dragon ay nagiging hindi nakokontrol at nagsimulang tugisin siya. Biglang lumabas si Mira na nagpapakita na isa lang itong bangungot na panaginip. Nakita niya si Arman sa harapan niya, halatang nag-aalala. Ipinagtapat niya ang kanyang takot sa mga dragon, kung saan tiniyak ni Arman na hindi siya kailanman sasaktan ng dragon. Kinabukasan, lumalangoy si Mira sa isang natural na pool habang hawak ni Arman ang ilang bulaklak sa kanyang kamay. Mukhang pinag-iisipan niyang ipahayag ang kanyang pagmamahal sa kanya, ngunit masyado siyang kinakabahan para gawin yon. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimulang angkinin ng dragon ang kanyang katawan, dahilan para masunog ang mga bulaklak. Naramdaman ang pagbabago, tumakbo siya sa isang bangin at sinubukang pakalmahin ang sarili. Hindi nagtagal ay nahanap siya ni Mira at ipinakita sa kanya ang isang saranggola na kanyang ginawa. Tinanong ni Arman ang dahilan kung bakit hindi pa dumarating si Igor, ngunit wala siyang sagot. Halatang ayaw niyang dumating ito dahil unti-unti na siyang nahuhulog kay Arman. Kinagabihan, nakahanap si Arman ng isang bangka sa baybayin at ipinapalagay na sinusubukan ni Mira na tumakas. Pagkatapos ay hinarap niya siya at dinala siya sa isang altar kung saan ibinunyag niya ang totoong dahilan ng pagdadala ng mga dragon ng mga dalaga sa isla. Ayon sa kanya, sinunog ng mga dragon ang mga batang babae hanggang sa mamatay, at mula sa abo ng bawat babae, isang bagong dragon ang isinilang na kung paano rin ipinanganak si Arman. Nagbabala siya na parehong kapalaran ang naghihintay Mira. Sinasabi rin niya na siya ay isang halimaw na hindi kailanman mabubuhay tulad ng mga tao at tama para sa kanya na matakot sa kanya. Pagkatapos ay sinabi ni Arman na ilang araw na niyang napapansin ang kanyang mga aksyon. Naniniwala siya na nangungulekta siya ng mga nahugasan na bagay upang suriin ang mga mapa, gamit ang mga paputok bilang senyales, at ang bangka bilang paraan ng pagtakas. Sa wakas ay inutusan niya siyang umalis kinabukasan. Sinubukan ni Mira na linawin ang hindi pagkakaunawaan, ngunit itinapon ng galit na galit na si Arman ang kanyang plauta, na nadurog ang kanyang puso. Maagang umaga, sumakay si Mira sa bangka at tumulak. Sa ibang lugar, si Igor at ang kanyang mga tauhan ay makikitang naghahanap sa kanya, ngunit ang kanilang mga pagsisikap ay walang bunga. Si Igor, na hindi katulad ng kanyang lolo, ay nag-iisip na bumalik. Gayunpaman, pinapaalalahanan siya ng kanyang timonista ng kanyang panunumpa at pinipigilan siyang gawin iyon para protektahan ang karangalan ng pangalan ng kanyang pamilya. Sa gitna ng kanilang pagtatalo, ang mga paputok ay nagpapaliwanag sa kalangitan, at si Mira ay lumabas mula sa hamog.
Mabilis nilang dinala siya at nagtanong tungkol sa dragon. Para maiwasan si Arman sa anumang pinsala, nagsinungaling siya na nahulog ang dragon sa bangin at namatay. Sa susunod na eksena, makikita nating muli si Mira na naghahanda para sa kasal nila ni Igor, bagamat hindi siya mukhang masaya tungkol dito. Sa kabilang banda, si Arman ay nababalot din ng kalungkutan, hindi sigurado kung paano ipagpatuloy ang pamumuhay nang wala si Mira. Gayunpaman, nagpapasalamat siya sa mga masasayang sandali na iniwan niya. Nagpaalam siya sa kanya at tumungo sa bangin, hawak ang kanyang plauta sa kanyang kamay. Pagkatapos ay tumalon siya, nagbabalak na gawin ang hindi maiisip. Habang bumubulusok si Arman sa hangin, nagigising ang kanyang panloob na dragon, ngunit nagawa niyang paginhawahin ito sa pamamagitan ng pagtugtog ng plauta. Sabay-sabay, inilagay si Mira sa isang bangka, at sinimulang hilahin siya ni Igor sa tubig. Ngunit sa kalagitnaan, napagtanto niyang mahal pa rin niya si Arman, at hindi niya kayang mabuhay nang wala siya. Bilang resulta, bumangon siya at ipinahayag na hindi niya mahal si Igor. Nagulat, ipinaalala ni Igor sa kanya kung paano niya siya iniligtas, ngunit sumigaw si Mira na mahal niya ang dragon. Kasunod nito, siya ay nagpatuloy sa pag-awit ng ritual na kanta para ipatawag ang kanyang pag-ibig. Sinusubukan ni Igor na balaan siya tungkol sa mga kahihinatnan, habang ang kanyang ama at kapatid na babae ay nanonood ng may luha sa kanilang mga mata. Habang tinatapos niya ang pag-awit, nagpakita ang dragon at nakuhang muli si Mira at dinala siya pabalik sa isla. Inilagay niya siya sa altar, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya natatakot. Ipinagtapat niya ang kanyang pagmamahal sa kanya, na hindi nagtagal ay natunaw ang galit ni Arman. Pagkatapos ay ipinatong niya ang kanyang ulo sa kandungan nito, na nagpapahintulot sa kanya na haplusin siya. Makalipas ang ilang taon, nakitang magkasama sina Arman at Mira sa isla, at mayroon na silang maliit na anak na babae. Pagkatapos patulugin ang kanilang sanggol, pinasakay ni Mira ang kanyang asawang dragon at sabay silang umalis.